Ayan mga kagilan, bali magbibigay ako ng patuka. Tapos kukunin ko na rin yung mga itlog dahil marami na.
Ang Bicolano ahog-ahog ija ija kay nadunggan niya sa mga istorya sa ilaha.
Nag-umpisa kasi ito noong October 9. Eh, hindi ko kinuha hanggang ngayon. Kaya yan. <laughs>
This house belongs to
Ayan, bilangin natin.
O Lord of grace and
Oh, baka meron sa ilalim, wala naman.
within thee.
Bilangin natin. Ayan. Mag-iwan lang tayo ng isa.
Through the night,
Kasi nung inubos ko lahat, mukhang nagtampo. Dalawang araw, hindi nangitlog.
for you,
Yan, October 9 siya nag-umpisa. Bilangin, 1,
and all we say
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. So, October 9 siya 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Jesus,
17. Naku, araw-araw, 17 ngayon.
sustain.
Ayan.
We lift our songs of praise. No
October 17.
for your word
So, araw-araw siya nangingitlog.
belongs to you.
3, 6, 9. Walang ano.
Fill the air,
Kakabilib itong aking ano,
let kindness always restore each broken moment.
aking crossbreed. Walang palya. Straight. So, ang gagawin ko, mag-iwan ako ng isa.
And laughter be
Para naman hindi magtampo.
this house belongs to
Ayan. Iwan ko ng isa. So, walo lang tong kinuha ko.
This house belongs to you.
Ayan.
Oh Lord of grace,
Good job. Thank you Lord sa biyaya. <laughs> Ayan. Papahiwatig na gusto niya na mag, ano, patong ng lalaki. Eh, ayaw kong patungan muna. Wala pa akong lalaki. <laughs> Itong isa.
we lay our
Saan ang itlog niya? Hello? Saan ang itlog mo?
all we say and
Dito muna to. Diyan ka muna.
Jesus, This house belongs to you.
Bigyan ko lang ng tubig. Yan. Itong inumin nilang tubig mga kahigalaan, hinahaluan ko ng A2B. Meron po akong ginagamit na powder. Yan ang nahalo ko sa tubig nila.
And when the world grows darker and fears begin to rise, we'll fix our eyes on Jesus, the hope that never dies. Together as a family, we'll always stand as true. Jesus, this house belongs to you.
Wala, sa yung itlog niya. Mukhang dinali niya itlog niya. Itlog mo, wala.
I was weary, broken, and alone,
Nag-iisa na nga lang yun eh.
lost in shadows far away from home. Then your voice broke through the darkness. You spoke peace and filled my heart with love.
Kuhaan ko lang ng cat food si Mingming.
You spoke peace to my soul so tenderly. Your love reached down and rescued me. No fear remains, no doubt to control. For you spoke peace to my soul. When the storms arise, the waters rise high, I will stand for you are by my side. Your faithful promise anchors me. Your peace sustains through thick and thin. Your word of life will never fade. Your peace in me will not be swayed. You spoke peace to my soul.
So tenderly, your love reached down and rescued me. No fear remains, no doubt to control. You spoke peace to my soul. Each morning new, your mercy I will claim.
Yung pusa ko, pinapainom ko rin ng atuvi.
Your peace remains through joy and through pain, until I stand where heaven's rivers roll. You will keep peace in my soul.
Yan, kaya ganyan yung kulay ng tubig niya. May atuvi po yan mga kagilaan. Ano?
When life leaves holes too deep to mend and broken dreams refuse to bend, quiet voice begins to trace.
Didilig lang ako mga kagilaan. Diligan ko yung aking mga tanim.
He fills the empty spaces with grace.
Yung aking mga kalamansi, oh, katatapos ko lang mag-harvest, marami na namang ano, bulaklak.
He fills the empty space inside with healing love that won't divide.
Kita niyo mga maputi na yan. Yan, oh. Dami na naman.
Every loss and every place, He fills the empty spaces with grace.
Sana wag ulanin para hindi masira yung pamumulaklak. Ayan, no? Katatapos ko lang mag-harvest. Salamat po, Lord, sa biyaya. O, ayan, no?
When loneliness comes creeping in and silence shouts the pain within, His Spirit comes with
Grabe, oh. Dami, dami na bulaklak. Paikot yan, oh. Oh. Lahat sila. Silang apat na puno.
and gently
Oh. Ayan, oh. Thank you, Lord, sa biyaya. Oh, ito yung isang puno, oh. Ang ano ko, nangyari kasi dito mga kagilaan, yung iniipon ko yung ano, yung ipot ng manok. Yun ang ginagawa kong fertilizer kasi yung mga manok ko, di ba nabanggit ko nga na, dilig mo na ako. Nabanggit ko nga na ano, gumagamit ako ng A2V. Yung A2V po, maganda po yun una-una sa kalusugan ng ating mga alaga. Ano to? May gumagapang. Yun. Gumaganda yung at ano, kalusugan ng ating mga alaga. Tapos, nagiging organic sila. Yung tae nila, yung ipot ng mga manok, nagiging organic fertilizer. So, kaya siguro ganito yung aking ano, mga kalamansi. Walang humpay. Marami nagsasabi na pag ano daw, grafting, hindi raw tumatagal yung ano ng isang halaman o tulad ng isang kalamansi. Pero ito, mahigit na ano to eh, 5 taon. Ganon pa rin, consistent pa rin yung pamumulaklak nila.
My life is in your hands, oh Lord.
So, ako'y papasalamat sa Panginoon sapagkat malaking tulong itong aking mga kalamansi. <laughs> Bukod sa may libre na kaming gamit, nakapamigay pa kami sa mga kaibigan, kapitbahay, kamag-anak. Kahit ganito lang to, ang daming <laughs> nakakinabang nitong mga kalamansi ko.
Your plans are higher than my way, so I will trust
Mga malunggay ko. Ano yan eh, kasi itong isa matayog na, pinag-trim ko. Ngayon, yung pinutol ko, tinusok ko lang dito sa ano. Yan. Ayan, maganda na yung mga dahon niya, oh. <laughs>
In your faithful hand.
Dilig-dilig muna tayo kasi maghapon na uminit.
My life is in your
Salamat naman kasi natapos yung pagpintura ng hagdanan namin.
Walked each mile
Nagpagawa kasi kami ng hagdanan. Bakal na yung luma.
highs and lows.
Pinasira ko tapos ayun, nagpapanibago kami.
You've held me
Eh, kahapon nakapagpintura kami. Tsaka ngayon, ayan, second coating ngayon.
So take my dream,
Maghapon yung init kaya maganda yung resulta.
Let all I do bring you the praise. Whatever comes,
Yung aking grapes hindi ko na dinidiligan kasi papalitan ko yan.
knowing held in your
Bibili ako ng panibago. Eh nga, nabanggit ko na ayusin namin itong rooftop. Gagawan ko ng gapangan. Tsaka bibili ako yung alam ko na kung anong variety <laughs> kasi yung itong mga ito hindi ko alam kung anong variety. Kaya dahil yung nagbigay sa akin na isang kaibigan, hindi niya rin alam. Hindi niya rin masabi kung anong variety. Eh, sabi ko eh ano, papalitan ko na ito.